Ito ang bahay na tinuluyan namin dito sa Kwan, sa Quezon. Ayun yung tropa. Ang lugar na to ay Barangay Montaña, Quezon. Ang uh, pinagtatambayan namin dito pag uh, pinakapahingahan namin ay yun, yung likuran ng ano, ng barangay outpost. Dito namin, dito kami nagtititigil. Ayan, ito na yung ating, ang aming mga gamit. Uh, paalis na kami ngayong araw na to. Ngayong araw na to ay Linggo. Habulin namin ang Roro ng alas onse yata ng tanghaling alis. Okay, so dito kami ngayon sa Silangan Beach. Ito ay free, free ang entrance. Free for all. Ito yung tropa. Solo lang namin tong beach. Inarkila namin. Arkila for free to.
Sa araw na ngayon, siya may-ari.
Walang ibang nilalang dito. Mula sa kanan at saka sa kaliwa. Hanggang over there, oh. Talagang uh, solo namin tong beach na ito. Libre lang ang entrance dito. At napakaganda ng dagat. Napaka linis ng uh, tubig. Ganon din yung buhangin. Meron ding uh, coral uh, reef area, ay may mga bato-batuhan. Then sa parte naman na to, pino yung mga dagat na nandi, ah, pino yung buhangin na nandi dito. May mga nakadaong din na mga bangka-bangka. Ah, nag-aantay kami ngayon ng uh, Roro kasi ang Roro ay alauna raw ang alis. Ah, alauna bang alis ang Roro? Ah, bangka, bangka ba? Bangka lang tayo? Magbabangka lang daw kami. Lancha. Kasi kung Roro, mamaya pang alas tres. Kaya dito muna kami. Papalipas ang oras.
Grabe nangyari sa buhay ko. Sunog.
Practice magpasunog.
Parang ang puti ko. Oh.
Matanggal yung barat na yan, puputi ka.
Malakas ang hangin di. Ah, Pacific na to pare, no? Pacific Ocean na ito, no?
Pacific na to, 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 Master Pacific.
So, Pacific Ocean na ito, kaya malakas ang kwan dito. Medyo malakas ang uh, hangin. Ayan, yung lugar na yan, Pacific Ocean na yan. Ngayon ay ta ano ngayon, taib. Taib nga ba? Low tide. Low tide ngayon. Pero pag kanina, yung uh, tubig na yan hanggang dito pa yan, abot dito, hanggang dito sa lugar na yan. Ngayon ay low tide ngayon. Mamayang hapon ulit mag high tide. Solo namin itong lugar na to ngayon dito. Walang katao-tao. Ito yung lugar.
Ayos ka rin na dyan.
Marami rito mga uson-uson, mga bahay ng uson-uson. No? Sayang nga lang at di ako taga rito. Marami rito mga lalaki pa naman ng mga butas. Hindi nila pinapansin dito yung mga ganitong uson-uson. Lalaki ng bahay, oh. Lalaki ng butas. Ito ay ano lang, uh, libre ang entrance dito. Uh, malilim tong lugar na to. Papahinga lang kami ng kaunti rito. Kasi maya-maya susun, uh, pupunta na kami sa pier.
Ramdam na niya.
Masarap dito mga two to three days kayo mag-i-stay sa mga ganitong lugar. Tahimik na tahimik. Uh, napaka-peaceful sa napaka-peaceful ng lugar na ito. Nasa lilim kami, nasa ilalim ng mga nyug. Ang hapdi. Uh,